Three, two, one.
Ayun, magandang gabi sa inyo mga kasuke. Ayan. Shout out kay Ate Marian, talaga naman, no? Ang gaganda ng mga isda niya mga kasuke. Sa mga mamamalingi dyan, ha. Ate Marian, magkano bisugo mo, te?
one eighty ka lahat.
one eighty raw mga kasuke ang kilo. Magpapakso. Ang dami niyang binta ngayon mga kasuke. Siya lang ang pinagkaguluhan kanina. Ayan mga kasuke, ang daming binta. Te, pwede magtanong? Te, pwede magtanong, ma'am? Bakit ang ganda-ganda mo? Baka may ulam ka dyan, reject, pwede makahingi.
Wala. Balik ka dito tatlong araw.
<laughs> Manghihingi na ba? <laughs> Baka may reject ka dyan na ano, te. Ayan mga kasuke, marami isda. Ayan mga kasuke, marami na naman bumibili kay Ate Maria.
Huwag mo na videoan niyang isda. Yeah, one twenty.
Ay. Ay. Ngiti ka naman yan, dahil mo ko sir, di ka pangingiti. Dapat ngumiti ka para
Alinay, opo, nay.
pakabait talaga, kaya siguro binabalik-balikan to.
one thirty na lang kalahati, nay. Ha? one thirty kalahati.
Dito mga kasuke, sa pwesto natin, meron tayong purong gata. Kunti lang yung tubig mga kasuke. Meron tayong sibuyas at bawang. Nalito na. Nalito na si Boss Marian.
May eighty-seven, nine three eighty na lang.
Hoy.
May ano ka na to ah, may ads ka na.
Okay, magandang gabi sa iyo mga kasuke.
Yan, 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 yan. Ayan, napakamura na, napakamura.
Huli ka pala kasuke.
Tumpukan na.
Tumpo ka na ba?
Oh, tumpukan na, kasuke.
Ayun, sa mga mamamalingki dyan, tumpo ka na.
Ayan.
Magkano tumpok, idol?
Isang daan lang to.
Sandaan, pang sigang na eh, no?
Oo. Oo.
Grabe, oh.
Ito, isang daan.
Grabe mga kasuke, murang-mura, oh.
Ayan, dyan lang na ang nangyayari dito sa Imus. Ito, isang daan din.
Dalawa, isandaan.
Oo, dalawa isang daan.
Ayan mga kasuke, ang mura ng isda natin ngayon dito.
Dyan na lang, dyan na lang.
Sandaan daw po yung tumpok mga kasuke.
Ayan, sandaan.
Anong isda to, idol?
Labahita.
Labahita. Ito po, tambakal mga kasuke.
Opo. Ito, tambakol. Isang daan isa.
Sandaan daw po ang isa.
Oh, ito, isang daan na rin.
Sa mga mag-iihaw. Ito, anong isda to?
Trendori.
Cream dory.
Oo.
Pang sinigang.
Sandaan. Napakamura yan. Kasi okay, ito, isang daan din, tumpok.
Dito ba, magkano isa nito?
Ito, one fifty isa.
Yan, di ba pwede, ano, sandaan isa?
Pwede rin.
O, sige, kunin ko na.
Oh, sige.
Gawin mo, bito kasang. <laughs> Nag-aalangan mga kasuke. Nag-aalangan mga kasuke. Hindi. <laughs>
Hindi, bigay talaga yan. Isang daan isa.
Laban talaga yan? Ah, sige, talagang tumpukan ito mga kasuke.
Laban yan.
Tinisting ko lang mga kasuke kung talagang sandaan isa.
Oo. Isang daan isa, oh.
Ayan, murang-mura dito mga kasuke, oh.
Ayan.
Nag-aalangan siya kanina eh. Ito mga kasuke, magkano to kasuke?
Ayan naman eh, two fifty lang kilo dyan.
two fifty yun, dinagdagan na mga kasuke.
Talakitok yan. Yummy yan, yummy.
Talakitok. Pag magsisigang ka, dito ka sa Talakitok mga kasuke, ha.
Ayan. May maya-maya.
Talagang murang-mura. Maya-maya.
Ayan, maya-maya.
Naka-slice na, oh. Magkano sa maya-maya, idol? Magkano kilo?
two fifty lang kilo.
two fifty ang kilo mga kasuke, bagong slice.
Oo, may tawad pa yan, may tawad pa.
Ayan, oh. Sa mga magmamaya-maya po dyan, ha. Sariwa na, mura pa. Shout out mo si Boss Enrico.
Uy, boss!
Kung kaganina, kung kaganina, Cobra ngayon,
Ngayon, Kopiko Brown.
Kopi Cobra. Pang ilang Kopi Cobra na yan, idol? Sa Ayun.
Pangatlo, dahil walang tao eh. Dito na lang tayo maglilibang.
Kinakabahan siya mga kasuke dahil wala raw tao, wala rin siyang masyadong tin, ah, binta mga kasuke.
Walang benta. Oo.
Yan mga kasuki, ang dami pa niyang isda. Kaya bagsak presyo na po. Hanapin nyo lang yan si kasuki natin ha. Araw-araw yan dito sa palengke.
Araw-araw. Up! Shout out, Katona!
Ayun, takataw na.
Marami pa tayo.
Marami pang isda.
Katuna.
Shout out kay Katona ha.
Oy, may katuna.
Shout out din kay Boss Efren, busy busy. Kunti na lang ang kanyang isda oh.
Nanalo yan sa sabungan.
Panalo ba?
Oo, nanalo. Nakatuwid siya.
Si Renren panalo rin eh, no? Motor yung pinusta. Ayun, shout out sa iyo Boss Renren.
Boss Ren.
Shout out, shout out. Pakipalo, pakipalo.
Paano yan? Tanggal na sa, sa tropang riders natin? Wala nang motor si Boss Renren.
Meron, bagong kuha yun.
Ah, bagong kuha. Ayun mga kasuki. Talagang ano lang, ganyan ang buhay. Minsan, may mga tao tayong masusumpungang hindi patas lumaban eh. Sa nagnakaw doon kay sa motor ni Boss Renren, may babalik sa'yo dyan. Yellow pin. Tambakol pala to, idol. Oh. Yan, kunti na lang po ang isda ni Kuya Efren mga kasuki. Kaya jackpot na to. Pang-ihaw, tambakol.
Ah, bilis ba?
Ikaw na magati, dali mo dito.
Huli ka, inaantok na yung tindero mga kasuki. Boss, pwede magtanong?
Opo.
Bakit ang gandang lalaki mo? Ah, hindi nakasagot mga kasuki, pinag-isipan.
Eh kasi sabi ng nanay ko, magandang lalaki ako. Eh syempre lahi ng nanay ko yan.
Aliyo, ayun na.
Yun yun.
Ala, siya pala.
Eh, oo, nanay ko yun eh.
<laughs> Magkano ga din eh, soke?
Ay, ito'y tinutumpok na.
Ayan, napakamura din eh. Kay, magkano ba tumpok?
Oo. Ay, isandaan na lang.
Ayan, sandaan mga kasuki.
Dating two hundred, isandaan na lang.
Limang piraso.
Oo. May anim pa.
Sandaan lang. May animan mga kasuki, may limahan.
Ganyan, pag matumal.
Pag matumal, bigay ng bigay. Di baling malugi raw, basta may suki.
Maraming suki.
Ayun.
Sa kasabihan ng mga Chinese.
Chinese. Di baling lugi.
Kung, kung hey patchoy,
Bangus boneless mga kasuki, dalawa na lang kay Boss Herbe.
ay isandaan na lang.
Nauhaw siya ay. Pag nauhaw, uminom ng tubig.
Huwag mo ito sasama ha. Baka sabihin nasa bar tayo eh.
Ayan, may tubig dyan mga kasuki.
Sasama.
Si Jim Jim ay marami ring nakatumpok.
Ayan, marami suki.
Maraming.
Dumadami na chicks niyan.
Ayan mga kasuki, tumpok. Tumpok lang ang pag-asa.
Ah, para makaubos.
Ubos, pati pantubos.
Boss, pati puhunan. Sakit.
Pangkalsis ko ba sa sayo?
Ha?
Sa sayo ito pangkalsis ko.
Wala.
Ako, kadarating ko lang ha, huwag mo kong hanap ng pangaliskis mo.
Kasi baka preparation.
Ayan mga kasuke, boneless na yung bangus na kinakaliskisan. Pag di ka marunong maghawak ng isdang boneless, madudurog yan sa kamay mo. Ah. Katulad niyan, buong buo pa oh.
Pag sumikat ko yung Magdal dito, may komisyon ako ah.
Ayan mga kasuke, pang sinigang, kaya kinakaliskisan oh. Ayan mga kasuke, sa mga magnyonyog at langka dyan ha. Meron tayo ritong pigana mga kasuke. Meron din tayong tuyong daing. Hanapin nyo lang yung kasama nating busy-busy. At si Boss Marian, kanina talagang maraming customer. Yan mga kasuke, dahil medyo gabing-gabi na kaya wala na masyadong customer. Sa mga bago dyan, salamat po at Diyos mabalos sa inyong lahat mga kasuke. Ingat-ingat po kayo lagi mga kasuke.